Hello mga ka-Virg, alam nyo ba, ganito ako magluto ng binagoongan. Yang talong na yan ay galing nga lang pala sa bakuran ng kapitbahay. Mas maganda kung sa bakuran nyo na lang nanggaling. <laughs> Bakit yan ang ulam namin ngayon? Hmm, wala lang. Alam nyo kasi, yan ang maganda pag may sarili ka ng bahay at lutuan. Kung anong cravings mo, maluluto mo na. At yung mga oras na yan, ay nagpa-video nga lang pala ako sa pamangkin ko. Naghiwa nga lang pala ako ng sibuyas at habang hinihiwa ko ang sibuyas, hinugasan ko naman ang baboy. Pinagsasabay ko yan. Hindi nyo lang alam. So eto guys, hinugasan ko nga lang pala yung aming lutuan. At syempre, habang may sabon, nilagay ko na yung talong. Ayan. So kita nyo naman, mainit na mainit pa. Naglagay lang ako ng, yun, kailangan yung isa dyan baligtad. At yun, di isa pa pala. Sorry. At habang hinihintay natin nasunog yan, pwede na yan. Yun, no? So ang next step, naggisa nga pala ako ng bawang sibuyas. Ay, wala na palang bawang yan, <laughs> sorry. Ayan, kamatis pala yun. <laughs> Okay. So yun, inalo-alo lang natin hanggang sa maluto. At pagkatapos niyan, ay nilagyan na natin ang baboy. Alamang, alamang pala yan. <laughs> Sorry. Mali na naman guys. Alamang pala yun.
Song two. Song three.
At eto na, finally, habang naluto na ang kamatis at alamang, pwede nang ilagay ang, huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay. Pwede nang ilagay ang baboy. Yan. <laughs> At habang hinahantay natin maluto ang baboy, ilagay natin mga panlasa ito. So, you know, seryoso na yan ha guys. So after nun guys, ilagyan lang natin ng H two O yan ha. Konti lang. Di natin kasi parang sinigang yan. At pag kumulo na, yun no. Mmm. Tikman natin. Anong di sarap? Sarap yan! Ako luto dyan.
Papa, kuman, sarap.
Sarap yan, no? Anong di sarap? Wait lang, di pa pala luto yan. Eto pa pala. Ilalagay pa natin yung talong dyan. Tsaka ito. Naglagay pa pala ako ng ano dyan. Siling green at siling pula. Para medyo maganda-gandang tignan at masarap at mabango. At least sarap ba to? Itli! Sarap to. Luto ko. Sarap to. Anong hindi sarap? Halika to, halika rito. At dyan na, nagtatapos ang aming video. Follow for more!
Yummy. Bye.
Well,